Berto, sandali lang. Walang kinalaman ng matandang yan sa pagkawala ng mga bata. Pabayaan niyo siyang makapagpaliwanag.
Para ano pa? Ha? Malinaw na, siya may kagagawa niyan. Mula nang dumating dito ang pulubing yan, marami ng kaguluhan nangyari. Kinakailangan niya sunugin.
Wala kang karapatang magparusa, Berto. Lalo na kung walang basihan ang iyong mga hinala.
Hoy! Makapagpapatunay sila Pando na wala akong kinalaman sa pagkakawala ng mga bata dito.
Paniniwalaan niyo ba ang pulubing ito? Eh, bakla ito?
Hanapin mo anak ko!
Ikaw, buwisit ka! Sige, kunin ang matandang yan!
Hoy! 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 Hoy!
Bakit? No.
Sandali lang, Berto. Sandali lang. By the power of Grayskull, I am She-Man, Mistress of the Universe. Diyos ko die. Ninang, bakit ayaw?
Pando!
Hoy, hindi mo magagamit yan sa kapwa mo tao! Ipakita mo matatag ka na! Ipagtanggol mo ako! Ipagtanggol mo ako!
Walang iyang ito, may seremonyas ba?
Berto!
Ano hinahanap mo?
Pustiso ko!
Pustiso pala, ha?
Pando!
Manipis.
Ah, manipis, ha?
Makapal. Ngayon, ito, abangan mo sa right corner pocket, sumakay ka pa.
Sandali, sandali, sandali. Isa muna. Sabi ko.
Kayo! Ano?
Kukunin lang namin si Berto.
At yan ang tunay na kasaysayan. Kung bakit pati mga bata rito'y nadadamay.
Kaya humihingi ako ng paumanhin sa inyong mga kanayon na dahil sa akin at sa aking prinsesa ay sila ay nadamay. Pero ako'y naniniwala na sa tulong ni Pando ay maibabalik namin sila rito.
Ang ibig mong sabihin, sasama ka sa kanilang kaharian?
Oo, Ligaya. Pero sa aking pag-alis, iiwan ko sa iyo ang aking puso't pag-ibig.
Mag-iingat ka, Pando.
Salamat.
Pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal.
Magpapaalam na ako.
Aling Maring, Ano pa talaga ang balak mo? Iwanan ako at solohin tong pera?
Hindi naman. Alam mo naman ako. Isang hamak na probinsyano lang. Mahirap lang kami. At ngayon lang ako nakakita at nakahawak ng ganito kalaking pera. Ngayon ko lang napatunayan na pera pala ang pinakamahalagang bagay sa buong mundo.
Saan mo naman nakakuha yun?
Sa'yo. Alam mo, pag may pera ka pala, lahat ng bagay, nagagawa mo. Lahat ng gusto mo, nabibili mo.
Eh yung pagmamahal, nabibili ba yun?
Sabagay, napamahal na rin sa akin, Shirley. Pero napamahal na rin sa akin to eh. Ano gagawin ko?
Nasa sayo na yan. Ano ba talaga nasa loob nito? Puso o piso?
Sino ito? Huh? Kilala ko ito ah. 1,000 ito. <laughs> 1,000 ka. Alam mo, pag-aukol, talagang bubukol. Bakit yung may bukol? Ha?
Aray, ang sakit. Aray, aray, aray. Aray ko, aray ko. Aray, aray. Aray, aray ko. Sakit.
Si Wanted Man!
Uy! Ayun! Mama! Mama! Saan yung dadalhin yan? Akin to!
Akin yan! Akin yan! Akin! Akin yan! Akin to! Akin to! Akin to! Akin to! Akin to! Akin!
Jack of Diamonds?
Ang sikat na bounty hunter.
Isa sa mga Cuadro De Jack?
Oo nga! Siya nga!
Sa inyo ba ito?
Di ko nga kilala yan eh.
Paano? Mauna na ako sa inyong apat.
Sige ho.
Bye. Ingat.
Take care.
Ikaw kasi!
Ano ako? Sila nga eh!
Huh? Anong kami? Ito!
Ano? Ano?
Teka nga muna! Sino ka ba?
Ako nga pala si Django.
Jumbo! <laughs> Huwag ka tunog.
Jericho.
Django.
Jericho.
Jumbo.
Ako si Durango! Ako si Durango! Galing pa ako kabilang bundok at Bakit kaya sila umalis? Ang tyoho ko.